Tingnan niyo si Luna, oh. Iba yung boses niya. Meow. Ah, gusto na niyang lumabas. Ah. Magagalit siya kung lapitan ni Pupa. Yan. Gusto niyang siya lang. Yan. Si Luna at si Pupa na nakatunga nga doon sa ano, sa pintuan. Sa wakan. Galit siya, oh. Hayaan ko lang muna. Iba ang hiyaw niya. Iba yung boses niya. Sexy. Pag si Popa ang ngaraw-ngaw, ando na. Nag-aabang. Pag si Popa ang nangaraw-ngaw, hanggang doon sa second floor. Pero ito, no! <laughs> Na, now din. Now din siya. No! Pero yun na siya. Minamlakas na yun sa kanya. Sa isip niya siguro. Oh, sa isip niya siguro. Salita yan. Sabi niya kay Popa, lakasan mo dyan, tulungan mo ako magngaw-ngaw para buksan tayo. <laughs> Si Popa, oh. Pikit-pikit na yung mata, nakatunga nga doon sa pihitan. Matalino ito sila, guys. Alam nila kung saan na ba hawakan pagbukas. Oh, punta dito, punta doon siya. Luning! Ah, saman? Yung isa, oh. Yan talaga yan siya. Nakatunga nga yan. Relax, relax lang. Chill yang siya. Basta kay makasakay ito ng elevator, awa na. Solve na siya. Di pa niya time. Pag yan ang magngaw-ngaw, makalaki ng boses niyan. Yung isa, punta dito, punta doon. Maya balik na naman yun siya. Napunta siya doon sa mga ibon. Antok-antok na ito, oh. Oh, tunga nga sa <laughs> Sama. <laughs> Ang mukha ni Luna, apo pa sabi niya. <laughs> Pailip-ilip na siya. Luna! Luna may... Ito, sanay na ito. Umaga at sa gabi ito napunta. Madaling araw napunta ito. Pero yung isa, optional lang. Maano yun? Sipsip yun sa Arabo. <laughs> Mahilig yun akyat doon sa taas, doon matulog sa amo. Kwarto ng amo. Ito naman hindi. Dito siya o doon sa may likod ng sopa. Maraming mga sponge doon. Dito na naman siya. Balik na naman. <laughs> Galit siya kay Pupa. Andun sa may pintuan. Sige na, kain na kayo ng dates. Yan. Yan na. Ang iniisip niya siguro treats. Huh? Ipasok niya yung ulo niya doon sa silupin. Lakasan mo kasi. Yun lang ang miyaw mo. Hindi ko yung marinig. Hindi kita buksan. Lakasan mo, Luna. Ah, lakasan mo pa. Ah, yun ang lakas mo. Ah, lakasan mo. Hindi ko marinig. <laughs> Yung isa na antok, antok. <laughs> Yung isa naman. Sige na. Luna. Now ka na rin. Mahina yun eh. Hindi ko marinig. <laughs> Ito nga. Doon sila nang nakatingin oh. Yan. Alam niya diyan hawakan mo bukas eh. Kaya, ah! Luna! Ah! Ah, sino? Nakaintindi. Ah, Luna! Shh! Luning! Lakasan mo kasi. Luning! Ning! Yung isa nakasandig na sa pintuan. Nakasandal. Ito sa pintuan ng sandal. Yung isa naman. Ah! Ah, Luna! Lakasan mo kasi miyaw. Nakikinig. Mata oh. Luna! Shh! Meow! Meow! Tayo na isa. Oh. Maldita talaga ito. Hindi naman siya inaano ni Pupa. Ngarong, ngarong. Luna? Luna? Ito paminsan na ito napunta dito ng kusa niya si Luna. Doon lang ito siya sa mga amo niya parati sa taas. Sa first floor. Ito naman, ay dito naman siya sa amin.
Yan. O, sige na nga. Luna, labas na. Ning, labas na ikaw. Ha? Sabay kayo, ha? Tingnan nyo. Nguro pa rin siya. Ah. Tingnan nyo. Aakyat ito. Tingnan mo si Popa. Oh. Ganyan siya. Tingnan. Tatayo yan. Eh. I-move ko lang yung pintuan. Ganyan na siya. Ah, ha? Tingnan nyo. Tatayo siya. Hindi mo yan maabot ng pihitan. Ah, Luna. Ikaw, hindi ka marunong tumayo, no? Yan, ganyan lang siya. Gantay lang yan. Pero itong isa, natayo ito. Oh, mata ni Pupa, oh, parang owl. Ah, sige na. Ay, si Pupa. Kaluoy man si Pupa. Uy. Ah, sige na. Sige na, labas ka na ikaw muna. Ana, nauna pa tuloy si Luna. Ando na sila, guys. Pinalabas ko na. Sige na, bye-bye na Luna, Pupa.